Karag, welcome back to my vlog. Isang makulimlim na hapon sa inyong lahat mula dito sa Lasak City. At ito na nga mga pasabog na mga pa-eksena na pinagchichismisan at inaabangan ng mga active na mga chismosa at mga chismosa sa social media kung natuloy nga ba si Uncle sa India sa mga latest kaganapan kahapon nga napupunta ng India si Uncle kasama si CJ. Testa mga Indian fans na babatuhin nila ng kamatis si CJ at saka si Uncle pag pumunta ng India. So kahapon na pagchismisan natin yan na sabi ko nga sana hindi na lang tumuloy si Uncle at dalhin si CJ doon dahil si ano ba, delikado yung seguridad bitaw ni CJ kung ganito yung gigil factor na mga taga 5-6 community sa nangyari ngang kaguluhan sa Miss Grand International Pageant after matanggalan ng corona si Rachel. But nako, nagulat ako, mga karag-karag, dahil andun nga, dumating nga sa India si Uncle kasama si CJ. So talaga nakakabilib yung tapang ni Uncle. Nakakabilib yung ano niya ba na, ay, wala akong pake. Kahit batuhin niyo pa kami ng kamatis, talagang lilipad kami papuntang India. So kahapon lang yung nag-trending yung post nila na "Welcome India" bitaw. So akala natin is plano pa lang, yung nakalatag pa lang na mga pa-travel galore ni CJ. But, nako, pagkagising ko kanina, hala, nasa India na. So, yung taktika ni Uncle, yung bang post ngayon, tapos ginulat na lang niya yung mga Indian fans, bitaw na nasa India na sila. So, para hindi na paghandaan ng mga Indian fans yung ano nila, yung black propaganda bitaw nila na batuhin nila ng kamatis si CJ, batuhin nila ng kamatis si Uncle. Ang nangyari, inasar sila lalo ni Uncle. Dahil sa mga IG story ni Uncle, nagpost si Uncle ng kamatis. <laughs> Makalingaw man ni si Uncle, oy. <laughs> Yung pinagchismisan lang natin sila kahapon na huwag pumunta ng India kasi baka ituloy yung ano ng mga Indian fans na batuhin sila ng kamatis. Ang ending, si Uncle nagpost ng kamatis. <laughs> Parang inano ni Uncle ba, "Oh, nasaan na yung kamatis ninyo? <laughs> Hindi umubra." <laughs> Sinurpresa ni Uncle ang mga Indian fans talaga. Labasan ngayon sa social media, mga karag-karag, wala. Siguro walang nakakaalam nga ngayong araw na to dumating ng India si Uncle at saka si CJ. Kaya ganun na lang din yung trigger ng mga taga 5-6 community na fans na naloko na naman daw sila ni Uncle. <laughs> Gusto nila malaman kung saang hotel daw si Uncle para puntahan nila at batuhin nila ng kamatis. <laughs> Pero naunahan sila ni Uncle dahil si Uncle nagpost na ng <laughs> kamatis sa kanyang IG account. Grabe, believe ako sa tapang ni Uncle, mga karagkarag. Pero natakot din ako sa seguridad ni CJ doon. Pero base sa mga nakikita natin, siguro yung ano lang, walang, ano bitaw, yung mga papresko na marami mga fans na i-invite nila. Siguro taga ano na lang, yung Trusted nila na media yung i-invite nila para dito nga sa kanilang pagdating sa India. <laughs> Parang, wala ka, eh, <laughs> kakurat ba ni, uy? <laughs> Aka ba ni si Uncle, uy? Yun talaga yung naging reaction ko, mga karag-karag. Ewan ko sa inyo kung nagulat ba rin kayo sa biglang pagdating ni Uncle at ni CJ sa India. Kung magingay tayo sa comment section at kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, don't forget to like and subscribe, Kuragan Karag, and hit the notification bell kung ano yung magiging reaction nyo na biglang dumating si Uncle sa India kasama si CJ. Natakot ba kayo para kay CJ, mga karag-karag, ngayong nandun na siya sa India? Comment down below. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye-bye.